Hello guys! Welcome sa aking munting garden. Andito ako sa Canada, pero nakakapagtanim tayo ng ganito. During summer lang ito nagaganap. So ito yung aking mga stress reliever guys kapag summer. Hindi ako magkanda o gaga sa pagtatanim. Hindi tayo gardener sa Pilipinas, pero natututo tayo dito. Gawa nga nung wala naman tayong libangan kapag summer, kundi dito lang naman tayo sa bahay, yung ating trabaho. So ayan, nag-enjoy ako. Hindi pa maraming bunga, gawa nga nung hindi pa talaga ito yung kasagsagan ng kanyang pagbunga ng mga tomato. Yung tomato na to ay Italian tomato daw. Binigyan lang ako ng kaibigan ng aking boss ng apat na puno, yung ganito, sobrang lalaki. Makikita nyo naman sa kanyang puno, napakalaki talaga. Kung malaki pa ito sa, sa apple talaga, yung pinakamalaki nito, sobrang lalaki talaga. So far naman, naka siguro mga sampung puno ako ngayong taon na malalaking kamatis. The rest naman ay yung normal lang na tomatoes. Nakapag ano rin ako, nakapag, uh, keep na rin ako ng seeds nito. At alam nyo guys, pinakita ko ito sa ate ko. Uh, binigyan ko siya ng seeds nito dahil meron akong napitas na napakalaking bunga nito na ng kamatis. Ang laki ng puno. Ito naman isang variety ito. Sobrang, ito ano lang, yung normal na laki lang to. Pero guys, maigi na rin na kahit hindi siya kalakihan, pang ano, panggamit lang sa normal na pagluluto. Ayan, ang dami kong mga sili. Tapos meron din ako mga litos, pero na-harvest ko na yung iba. Ang ginagamit ko dito sa mga, mga sa green peppers na yan, yung gumagawa ako ng stuffing. Yung mga malalaking tomato, ginagawa ko yung stuffing guys. Tawag nila ay stuffing, vegetable stuffing, ganun. Ito namang mga kamatis na to. Style cherry tomatoes, pero malalaki na ano. Pungpong siya kung mamunga. Ang dami talaga. As in, ang daming bunga guys. Pero, syempre kami lang naman dito ni Amo. Pinamimigay ko rin yung iba. Pinamimigay ko rin. Tingnan nyo hanggang sa ilalim pa yan guys. Ang saya-saya, di ba? Kaya lang green pa siya. Green pa siya. Mag, uh, mag, uh, mahihinog naman yan. Mga ilang linggo lang hinog na yan.
Meron din akong mga tanim na ampalaya, kalabasa, talong, pero hindi pa sila nagbo-bloom talaga. Ito lang muna ang pinakita ko, gawa nga nung, uh, sila pa lang yung may bunga. Ito ibang variety na naman to, pahaba. <laughs> Ang saya-saya talaga kapag summer dito guys. Nag-i-enjoy talaga ako sa pagtatanim. Pero nasusunog naman yung ating balat kapag summer. <laughs> Meron din akong ampalaya guys, ang cute nila. Ayan.